Simula ngayong Enero, tunghayan ang mga tauhang bibigyang buhay ng ilan sa pinakamaniningning na mga artista sa telebisyon. Sheenahalili bilang Mayang, ang matapang na anak ni Tarong at Linang, ang kinilalang magulang ni Malaya. Dominicrocco bilang Tuhay, isang mandirigmang may galit kay Malaya at iibig kay Mayang. Patuloy na mamumuhay ang ilang mga katutubo sa Ilaya na walang pagbabago sa kanilang kultura at paniniwala. Ngunit sa Ilawod na sakop ng encomienda, ang mga katutubo ay sapilitang babautismuhan, babaguhin ang kanilang kinagisnang paniniwala upang sila ay lalong maniwala na mas higit na makapangyarihan ang mga dayuhan. Isa sa mga dayuhang ito, ang encomienderong si Juancho Sanreal. Nagagampanan ni Michaeldemesa, ama ni Esperanza at aampon kay Indio. Ilan sa mga katutubong sapilitang magtatrabaho at magbabayad ng tributo ay sina Robertarevalo bilang Cosme, isang mangingisda na magiging sakristan ni Padre Jacobe. Siya ang ama ni Rosa, ang unang inibig ni Malaya. Mikenacua bilang Pedro at Johnfeir bilang Juaning, ang mga palabiro na kaibigan ni Malaya. Vanessdelmoral bilang Elena, isang bayad tributong alila sa bahay ni Juancho na magiging kaibigan ni Esperanza. Nagagampanan ni Jennylynmercado. Siyang naging bunga ng pagsasamantala ni Juancho sa isang katutubong dilag. Malayo man sa kanya ang kanyang ama, magiging malapit naman ang loob niya kay Malaya. Mayroon man siyang dugong Indio, mamumuhay si Esperanza kasama ang mga kapwa Kastila. Jackieloublanco bilang Victoria, ang asawa ni Juancho na mataas ang tingin sa sarili at mababa ang turing sa mga Indio. Chinggoyalonzo bilang Hernando, ang kanang kamay ni Juancho. Di tulad ng kanyang amo, may natitira pa rin kabutihan sa kanyang puso. Jonachaval bilang Padre Jacobe, isang mabait na prailing Agustino. Hindi lang tributo, bulawan at lupain ang habol ni Juancho mula sa mga katutubo. Nais din niyang mapasa kanya ang kapangyarihan ng mga diwata na patuloy namang magiging mailap sa kanya.